Hello mga kabusing. Uh, nagna-night hunting kami ngayon. Kasama ko si Bayaw at saka si Pamangkin, no? Yan, naghanap na sila. Ngayon pa lang tayo nakabalik paghahunt mga kabusing kasi namatayan sila mga kabusing, si Bayaw. Tapos hinto muna tayo. At ngayon babalik na tayo mga kabusing. Samahan nyo kami sa mga, sa paghunt ng gagamba kung may makita ba tayo. Ayun si Bayaw, si Pamangkin. Okay mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba, laki. Malaki siya mga kabusing, oh. Yan. Laking gagamba, nasa likod tayo mga kabusing. Ayan. Tingnan natin kung makita ba natin dito. Ayun, kitang-kita na. Ayun. Tala siya mga kabusing. Yun, gandang tala oh. Yan. Dito lang nakatira mga kabusing sa Hagonoy pa rin. Yun. Gandang gagamba. Tala siya mga kabusing. Shout out pala kay Alan Lopez. Idol, Gulyat. Alan Lopez. May nakita tayo dito, idol. Yan oh. Gandang gagamba. Kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing, ito yung huli natin ngayon. Ayan. Gandang tala. Ayan oh. Hello mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan oh, nakatiklop na. Nagalaw ni Pamangkin. Yun. Nakatiklop siya mga kabusing. Uh, good size na to mga kabusing. Ayan. Kunin natin to. Kasi paulan na mga kabusing oh. Ayan. Kunin natin yan. Pabilisan lang kasi paulan na. Uwi na kami. Uwi na kami mga kabusing. Ito, good size na to.
Ito yung pangalawa mga kabusing yung nakita natin kanina. Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayong gagamba dito. May kinakain pa oh. Ayun. Yun ang gagamba. May kinakain pa siya mga kabusing. Ayan. Tala siya mga kabusing. Medyo maliit lang. Ayan. Hindi pa tamang sukat niya mga kabusing. Hanap na tayo ng iba. Hindi natin kukunin to. Okay. Paulan na mga kabusing. Hanap pa tayo dito. Hello mga kabusing. May nakita na naman tayong gagamba dito. Ayan oh. Yun. Haba pa ng galamay mga kabusing. Dito pa rin sa may tabing daan sa may Limonsito. Ayun. Haba ng galamay mga kabusing. Yan, nagbabahay na siya. Gandang gagamba yan. Dito lang. Okay, kunin natin yan mga kabusing. Hello mga kabusing. Pauwi na kami. Yan, si Bayaw, si pamangkin. Yung pamangkin ko mga kabusing, may page din yan. Pintor na Panday. I-follow yung ano niya, page. Pintor na Panday. Ah, pauwi na kami mga kabusing kasi paulan na. At paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, maraming salamat sa panonood. Kasi pauwi na kami, paulan na. Maraming salamat mga kabusing.